Hello guys, so kami ay nagpapalit ng gulong sa gabi kasi ayaw namin sa maliwanag. Kasi gusto namin sa gabi magpalit ng gulong. Ito yung mekaniko namin, si Nico. At ito naman nilagay yung jack. Tawag sa jack na yan, Doy. Spring jack. Stock jack. Tawag yan, pincher rod daw tawag dyan, mga sir. Yan na ilalagay yung mga jack. Magpapalit kami ng gulong. Kasi itong gulong to, ilang beses na pinahanginan ay palagi na lang bumabawas. Naging flat na yan kaninang umaga, sir. Tapos dalawang beses na may nanuhan. Wala kami makitang talyer kanina kasi hindi kami naghanap. So kami na lang magpapalit. Okay? So mas maganda, sir, kung meron kayong power tools ganito, oh, mas mabilis magpalit ng gulong. Okay, bye. So ito na yung 5 bolt na tinanggal namin dyan, oh. Yan. Lakas talaga ni Doy, oh. Okay. Yan na po yun. Ang bilis-bilis. Tapos ito na rin yung ipapalit namin. Ayan. Mas maganda talaga kung updated yung ano niya, yung spare tire. Para may spare talaga kayo. Ha? Ang galing. Magaling talaga. Oh, so yun na. I-shoot, i-shoot na, i-shoot. Tama. Kulang. At di pantay, doy. Magpapantay din naman yan kasi may ganito, oh, may groove sa loob. Okay. At yan mga sir, tapos na namin na ikabit yan pero hindi pa hinigpitan. So ibababa lang namin ng sasakyan. Tapos saka namin higpitan yung ano sir, mga bolt.
Kaya way cover na ko na. Ah, dara eh. R0.
So, ito main man eh.
Ha?
Main eh.
Kana?
Oh.
Way cover eh.
Oh, reserve ni, reserve. Ah, reserve pala to. Pwede siya ito tanggalon. No.
So, ayan sir. Recheck na, recheck. Kaya ba niya tibagin yung ano, power tools? Oops! Oops! Galing. Oops! Okay. Okay, ayos. Ayos sir, ayos. Tapos na magpalit. Yung pagbalik na lang. Okay, bye.